Tara. Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. So nandito ako ngayon sa Mawab. Uh, abandoned house ang ating papasukin ngayong gabi. So uh, na- nagpaalam ako kanina. So ang kwento ni ate dito, wala naman daw siyang nararamdaman kasi nung dati dito pa sila nakatira, wala naman. Nung umalis na sila, hindi na nila alam kung ano yung mga kakaibang nangyayari sa bahay na ito. Tara! So yun na nga guys, uh, dito na tayo. Makikita nyo, marinig nyo may dumadaan. So doon kalsada doon. Siguro nasa mga seventy meters to. Doon, doon may kanal doon, doon ako dumaan. Yan, may mga bahay doon. Yan. Ito yung bahay guys na nasa sulok ng ano, mga kakahuyan. So ito na yung bahay, ayan o. So ang iingatan natin dito yung ahas. Baka may ahas dito. So meron pa nagbibidyoke, no. Iiba yung kulay ng ano ko, yung camera. Ang iingay ng ano, nagbibidyoke. Actually guys, yung nagbibidyoke doon, uh, ito yung may-ari talaga ng bahay. Uh, malalayo yun, nandun pa sa ano, unahan. Yung maririnig natin namin nagbibidyoke, sa kanila yun. Yung inabandon na to nila. Try natin mag ano dito, maglibot.
Ito yung likod ng bahay guys. Ito manok. Ayan yung C R nila. Sayang guys, hindi ito tinirhan, no? Hindi na nilinis yung mga paligid dito. Ito yung C R nila. Ito yung ano, paligid ng bahay, oh. Sobrang ano. Huh! Wow. Hello? Ang dilim. Ayun yung guys, merong nagpaparamdam dito. Ay, kumakalabo. So, ayan guys, comment lang kayo kung meron mang nahagip or nakita ngayon sa camera natin. Ayan. Bumibigay na yung ano, kisame. Sayang yung mga ano nito guys, yung mga ganito nito. Sayang. Hello? Mabuksan ba to? Ito yung loob. May mga gamit pa dito. May motor.
Ano tong year? two thousand? two thousand five. Creepy dito guys. Oh. Pasensya na po sa abala. May nakatira ba dito na elemento? Iba yung pakiramdam ko dito. Alam nyo guys, namamanhid yung mukha ko. Yung buhok ko parang tumatayo. Iba yung pakiramdam dito sa loob. Sobrang creepy dito guys. Grabe. Sayang yung bahay. Hello? Ikaw ba yung nagparamdam kanina? Pwede mo ba ako bigyan ng sign? Nandito ka? Year two thousand five, itong bahay na ito. Ay, tinira ng ano? Daga siguro to.
Pulis siguro yung ano dito. May-ari ng bahay, pulis. Hmm, makikita pa natin. two thousand three, two thousand two. Tagal-tagal na din to. Mahigit ano na to. Hello? Pwede ba kayo magparamdam? Nandito kayo? Wala guys, ah, maliit lang yung bahay. Pero merong nagpaparamdam kanina dito. Hello? Grabe guys, iba yung experience dito sa loob guys. So, ayan guys, comment na lang kayo. Ano kaya nandito nakatira? Ah, kinabahan ako. Ano ba, nagulat? Nagulat ako. May something talaga sa bahay na to guys. Grabe. Yung C R na tingnan natin. Ito yung C R nila guys.
Ito yung C R. So yan, dito ako sa loob ng C R guys. Iba yung, iba yung experience dito, parang ano ah, iba yung pakiramdam ko, naninikip yung dibdib ko. Grabe ang creepy dito. Ito yung likod ng bahay. Uy, ang creepy nga dito guys. Yan, kung nandyan ka man, pwede ka bang magparamdam? Wala na, giba na yung ano nila dito. Huh!
So yun na lang guys, ah, hanggang dito na lang yung eksplorasyon natin. So ayan guys, kumpirmado merong nagpaparamdam dito sa bahay na to, merong mga kababalagan. So comment na lang kayo. At maraming salamat sa inyong lahat guys. Sana malike mo share itong video. And don't forget to subscribe REALGHOSTV. Ayan. So bye bye guys. Hanggang dito na lang. See you next video.